Hello guys! Welcome to my channel. For today's video ay kukuha tayo ng malunggay dahil meron tayong mga bisita. O, charot lang. Meron tayong bisita. At ayan na nga, andyan yung aking hipag na kukuha daw ng malunggay. At ayan na nga, nag-over the bakod pa para kumuha lang ng malunggay. At kinuha na nga niya yung pagsukdal at kukuha na daw siya kasi nga gusto daw niyang mag-ulam. Kaya naman suportahan natin siya. Hindi ko kasi inaasahang meron akong darating na bisita ngayon. Kaya naman tignan naman ninyo yung buhok ko ay talaga namang kulot-kulot pa dahil late na rin akong gumising dyan. Kaya naman yung mga nagpaplano na pumunta dito sa bahay, ay naku, magpaalam muna kayo. Sabihin niyo muna sa akin na pupunta kayo o dadalaw kayo para sa ganun ay makapag-ready naman ako. Kasi baka mamaya ay tulog pa ako, ay talaga naman ako nalilate sa paggising dahil wala naman ako pasok dahil sinusulit ko talaga ang aming bakasyon. Dahil nga hirap kami sa pagkuha niyan, ay naku, talaga naman imbaon ko ni lakay ko nga mapan alan daydiay buneng, tapno kasta ay katabaten na latta, ay talaga may magaw at agpada kami met ilakay ti sa. Ay, apo, apo, aya, malpas met lang ti 300 years na, no, met la diay napan nagala iti buneng nga nakabaybayag nga garaw, ay ta maboring sa pay manang niyo, oh. O, naglaing pay taga-video, ta ay talaga in-zoom na, talaga ipakita na sa di buksit na. At ayan na nga, nandyan na nga yung kumuha ng itak, kaso nga lang, ang tagal niyang gumalaw. Kaya naman, ayan, oh, tangad-tangad latta ni manang nga, tudo-tudo dagijay marunggayen, tapno bari matinnag kano.
Kanay, my God.
Dahil nga walang mahintay ang aking hipag, ayan na nga, nag-over the bakod na naman at muntikan nang nasabit. Kaya naman, ayan, hirap na hirap siyang lumabas doon sa may parot.
Ma, be careful,
Oh my tiyan, my God.
<laughs> At oras na nga ang pagputol niya sa kanyang ulo, o charos, ha? Sa malunggay, baka mamaya iba na naman ang nasa isip ninyo. Kaya naman, ayan na. Kukunin na natin yung mga bunga kasi napakarami. Kaya naman, ayan, tatanggalin na natin.
Oh my gosh. That's the biggest one.
Yeah. So that we will going to plant this in our house. We will plant there.
And we can have a limit of those?
Yeah. Par, pamay tini, te imulak. Pagkadoon.
So we can eat sabaw?
So, we can eat sabaw kano ni, oh. Ay, apo, adda ngata ti masabawan dita nga bunga marunggay tatta.
Wow, there's a lot of malunggay. See? See?
Yes.
Look. See? Look.
At makikita naman ninyo, ay talaga namang gulay lang, ay talaga namang napakasaya na nila. Ay, nako, talaga naman makikita hindi na nag-uulam ng mga gulay. Puro karne naman ata ang <laughs> inuulam, kaya ganyan.
Like that, like that.
Apo, uray kay mala matangtang kanan marunggayen.
Wow.
Nagdirak ko lang ni bunga na, my God. Imula man di dyan, likod.
One, two, three. Booyah.
Suputan niya taon to na, ah. Ako bang supot?
Imula yung mga ito niya.
Oh, kaya kanina yung natangkay.
Oh my gosh, it's broken.
Yun, apay, natangtangkan ang kay mateng.
Because they are strong. Manpower and a woman power combined in one thing. Children power.
Taga-video.
Mawatan na ito, kano.
Mawatan na ito. Oh, hala.
Turang tenang kanay.
Ah. It look like he's parenting with a big, I mean, what's that called?
Mading.
The woman and the manpower. Ah, marami.
Marami.
Plastic yan? May galot tayo.
Na.
Galot.
Ay, gusto na. Plastic na to. Madi ay tinatangkon.
There's a plant over there. Someone planted.
I-off na. Andiyan.
Nakasumpay ba dito?
Yeah, one is this
Pagdugdugong na.
Nail of Tito Tortor baby.
Mm.